Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon tayo sa Agusan del Sur, ano, kung saan ay merong nilapit sa atin ulit na isang PWD na, ano, o stroke na matanda. So hindi pa man to ganun katandaan. So ating pinuntahan at ating alamin kung anong magagawa nating tulong para sa kanya. So ang dala pa rin natin ngayon ay bigas, ano. So maraming maraming salamat sa ating secret sponsor na nagbigay sa atin ng pang-ayuda sa mga ganito. So may pinuntahan ako dito, diretso ko na para iisang lakad eh hindi na tayo masayang ang oras bawat lakad natin. Meron tayong naibablog, di ba? So pagandahan nito ay meron tayo ngayong ayuda no galing sa ating secret sponsor. So maraming maraming salamat sa ating secret sponsor from Chicago. Ito po, sinisimulan ko na rin ipamigay. So yung ating pinabili ninyong 5 sack of 10 kilos na bigas, ano. So abangan ninyo guys mamaya kasi malayo pa yung bahay dito. So hindi ko na mapupuntahan dun sa kanilang bahay mismo. So dito na ako sa loob ng sasakyan nag-intro mga idol. So tara, sama-sama.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ano, this is JP Bentong TV, isang charity vlogger. So nandito ngayon tayo sa Agusan del Sur kung saan ay meron isang lalaki na inilapit sa atin. Ito ay isang dati itong normal pero na-stroke siya. Gusto lang na nating mabigyan siya ng kaunting tulong. So kung ano yung ating madadala ngayon sa kanya eh alam niyo naman na laging bigas ang ating dala. Minsan 5 kilo, minsan 10 kilo. Pag 5 kilo lang ang dala kong bigas is dinadagdagan ko yan ng grocery pero wala tayong gaanong pan ngayon, blessing. So bigas lang muna, ginawa natin 10 kilo. So maraming maraming salamat sa pa-sponsor ni Ma'am Secret Sponsor from Chicago. Ano, so ito po, binili ko na yung bigas na yon, 5 sack of 10 kilos na rice na pang pamahagi sa ating mga kababayan dito. So napipili ko lang kung sino yung gusto kong mapuntahan at kaya kong mapuntahan agad ay yun ang aking napupuntahan. So ito ngayon yung pangalawa nating pag-dispose ng ating mga ayuda. So maraming maraming salamat ulit kay Ma'am Secret Sponsor. Ano. So nandito na tayo sa area. So hindi na tayo tumuloy dun sa bahay ni Kuya. Dito ko na lang siya kinan sa Purok. Ayan siya. So lapitan natin mga idol. Ayan, Kol, maayong buntag. Anong pangalan mo nga, Kol? Ano yung ngalan?
Juan.
Dili.
Ay, dili. Kala ko Juan eh. Juan, ano, Pinduko?
Ana, ana, ana.
Juan. Makabalo ko sa pangalan nimo, dili?
Dili. Ito man po. Ano ba?
Ah, wait lang. Mo sambitin yung totoo mong pangalan?
Amo na, amo na. Amo na.
Mao na ang pangalan nimo? Taloy. So si Kuya Taloy, ilang taon ka na? Pila ka tuig?
Tulo man.
Ikaw, ikaw. Pila ka tuig karon?
Karon, 40 kapin.
40 kapin. So si Tatay Taloy eh nasa 40 anyos na ano. So anong nangyari sa iyong kondisyon, kuya? Ba't ang iyong napansin ko agad yung kamay mo is parang nakakuha na lang, hindi mo siya maigalaw ng normal.
Ambot na sa na. Naay manguspit kami nga dinhi dito kadulong dili wa man ni kanunood.
Oo.
Kuan.
Ano, stroke? Na-stroke. So na-stroke noong una, nung hindi ka pa ganyan, normal pa.
Mo nandun naman.
Tapos namanhid.
Nandun na
Namanhid ang iyong kabaak na katawan.
pikas na kani
Sino tumulong sa'yo? Sino nagkuhan sa iyo para ikimakanan?
ito
Kanang, ano yun, mama nimo.
oh na
Buhay pa ang mama nimo. Karon. Pila ka tuig na ang mama mo?
am kuan kuan ani do di
Dili ka kabalo sa iyong inahan kung pila ka tuig na siya karon? Dapat kabalo ka sa tuig ng iyong inahan para kung meron ka may mga people apang ka, halimbawa sa barangay, makahingi ka ng tulong. Kailangan yan eh. Dapat alam mo kung ila tuig na ang iyong mama, anong ngalan. Tapos ang pangalan mo, hindi mo masambit. Ano? Ang pangalan nimo ay si Taloy lang ang pinagkakilanlan sa imuha dire sa lugar nyo. So dugay ka na, daan ka ng taga dire o dayo?
ana
Hindi, sa una.
dinhi gyapon kana
Karaan ka na dire. Kumbaga ere na iyong sinila, iyong dito ka na lumaki. So wala ka ibang probinsya.
wala
Kung dili ring Agusan.
Oo. So, nabalitaan ko kasi na isa ka raw PWD dahil meron isang concerned citizen na lumapit sa akin na gusto kang patulungan. So, sa abot ng aking makakaya, eh, sabi ko, eh, titingnan ko kung matutulungan kita. Ano? Tapos, eh, alam naman nila kung ano yung aking pangunang dala, kaya bigas. So, malay natin, sa susunod na punta ko dito, ay baka may maganda tayong blessing pa, no? So, hindi lang naman ikaw kasi ang aking binibidyo or tinutulungan, mas marami pa na higit pa sa iyo na nangangailangan. So, ikaw ay may magulang, ano? Kumusta naman ang iyong kwan dito, yung pinagkakakitaan mo para ikay magkapera? Anong pinagkakakitaan mo? Wala. Sino ang nagkukuha ng mga pagkain mo sa araw-araw?
Kana lang.
Kanang iyong inahan. Ano ang trabaho ng inahan nimo?
Bunot.
Nagbunot ng lubi. Nagbubunot siya ng lubi. Mahirap trabahong lalaki na.
Dili na na kuan.
Kanang ang pagbunot niya kanang sundang o yung bara? Bunot mismo. Inaano niya yun? Nagtawag dito sa Bisaya, hurnal, nakikipaghurnal siya. Yung kanang kumbaga eh libog ako dun ah. Kasabot kasi ako ng Bisaya eh hindi tuwid, hindi diretso. Kaya kumbaga eh, sa salitang Bisaya no, walang galang na lang, yung nagpapaupa siya sa mga may-ari ng kalubihan para siya magkapera. Ayun. Kay baka mamaya yung ibang Bisaya na makapanood eh, yung upa sa inyo kasi eh, bad words na halos. Ano, sa amin yung upa eh naghahanap buhay pa lang. So, ikaw pinuntahan ta rito dahil sabi nga ni ate eh lisod ka raw kaayo na ay wala ka daw hanap buhay. Ang imong mama ay maura lang yung nagkakakitaan, walang lain.
Wala na.
Nagkakasya naman sa inyo ha yung kitaan niyang pera. Sa maghapon, pang araw-araw na gastusin.
Gamay na ba?
So ito kuya, meron akong dalang bigas. Ito. Ito mga idol, ibigay muna natin yung bigas sa kanya. Malay natin sa sunod na punta ko rito is hindi lang ito yung madala ko, makapagdala man lang ako kahit kaunting grocery. So sa panahon ngayon, kala lang muna ang aking nadala. Ano? Kay nung nakaraan, napunta ko rito una, yan, may mga grocery yung aking bigas dahil eh ginawa ko lang nun para mas marami ang mabigyan eh 5-5 kilo. Tapos grocery ang dinagdag ko. May tinapa, may Noodles ana para pares ano. So ito sa iyo ay 10 kilo naman to, hindi ko naman yan hindi ko na inapila ng grocery para makabili pa ulit ako ng 10 kilo para naman sa iba. So kung hindi na ako nagpunta sa bahay mo dahil nakita ko naman yung sitwasyon ng bahay mo ay okay naman ano. Ang pinupuyuan mong bahay na yan kay ng balay na. Kinsa man balay na? Sa imuhang mama? Sa imuhang mama? O sa asawa ng mama mo?
Ang bana nga
Aba na, okay. So doon ka ngayon nagtutuloy na. Buhay pa ang papa nimo?
wala.
Wala na. Pila ka tuig nang wala ang papa nimo?
Dugay na tulo na.
Siguro mga nanay mo siguro mga 60 or 70 ano. Kasi ikaw nasa kampalay 40.
Kanang nine.
So hindi kabalo kasi ni kuya kung pati pangalan niya eh, hindi niya mabigkas. Taloy lang yung kanyang nickname o yung palayaw. Yun lang ang pinagkakilanlan sa kanya rito. So siya ay parang dalawa na yata nag-send sa akin ng picture mo dito eh. Sinend ka kasi sa akin yung picture niyo na sir na ay gusto na mo patabangan aming silingan. Mauna ang picture. So wala din silang kabalo kung kinsa iyong tunay na ngalan ano. So yan kuya, bigas na yan ay para sa iyo yan. Kung sabi ko nga ay kung meron pa sana akong may dadagdagan, ay dadagdagan ko pa ay medyo kwan ngayon. Sabi ra crisis din para sa iba. No. Panay kamot ako para din sa ibang pamilya. Mao na ang aking ginagawa dito, hindi ko mo nagkuha ko ng video sa iyo ay para pagkaulawan ka. Ang ginagawa ko rito para kung may mag-sponsor pa, magagamit ko rin yung kikitain para sa iba or kung meron mag-sponsor sa iyo, ibabalik ko rin sa iyo ano. So sana kuya, kung ano man yung naabutan ko rito, huwag kayong aasa na uy, may pumupunta naman sa aming vlogger. Okay lang na hindi ako maghanap ng panay kamot kay may nagbibigay naman. So maling kwan yun, maling mindset ng utak ano. Dapat kung ano yung meron tanggapin at ipagpatuloy pa. No. So hindi na ako magpupunta sa bahay mo dahil ay nakita ko naman ang porma ng bahay mo ay okay naman. So okay naman mga idol ang kanyang bahay. Ang wala lang talaga nila ay pinansyal, panggastos araw-araw dahil wala nang maayos na trabaho si kuya, hindi na rin makapagtrabaho dahil sa kanyang kamay. Makita po ninyo yung mga kamay niya ay malamig na ito. Hindi niya na nagagalaw ito. Hindi mo na nagagano na, hindi mo nakukumkum. Talaga naka-straight na lang siya.
Kana kuan
Ah, dahan-dahan ra.
pagkuan Na po.
Pero kanang iyong boses, dili siya na apektuhan?
Kani diri.
Hindi, kanang boses mo ba, yung tingog nimo, tingog.
Mao gyapon.
Naapektuhan na. Sa una, normal din na.
Normal.
So kayong kabaa kasing katawan niya is kana, kumbaga ay na mild stroke pa lang to eh, kasi kung stroke na kwanto eh hindi na siya makakalakaw. So mild stroke lang yan, hindi yan yung stroke na kwan. Ang problema nga lang ay alam niyo naman pag stroke, kailangan therapist para bumalik. Tapos maintenance kung anong kailangan, ano. So hindi rin basta-basta yung stroke kasi hindi lang ikaw yung stroke na binablog ko, marami kayo. Meron pa nga dyan na disgrasya sa motor, hinit in run, iniwanan. So ilang buwan ko rin binabalik-balikan. Meron pa dyan na stroke na tigulang, highest 10 years na. So ikaw ilang taon, pila ka tuig ka ng stroke?
Duha na gyud
2 ka tuig na. So ang asawa nimo, nasaan ang asawa nimo?
Wala.
Wala na, patay na. Naay anak nimo?
Wala na.
Wala na rin, ibig sabihin namatay na rin.
Isa ka bana.
Ilang taon nang mamatay ang anak nimo?
Gamay pa.
Mga pila ka tuig? May tulo, may anom.
Na lang. Na
Ang baby pa.
Bata.
Bagong silang. Ba't namatay ang baby mo?
Ambot wa
Tapos ang asawa mo, unsay dahilan bakit namatay?
Ambot kuan kuan daw ko diri. Uli ko sa man dayon og este wa na napatay mga 3 ka adlaw.
Ano naglakon siya? Nagdaag?
Gikan sa kuan diha pag-ari diha wa naman
Paano nag-agi lang diyan tapos nawala? Anong nangyari?
ambot ano siya
Dili siya kinabuangan.
di
Dili siya na disgrasya na
wala sa
nakauli pa siya ng balay. Tapos pag uli sa balay, doon na siya inabutan.
wala na.
So talagang walang sakit ang asawa nimo.
Wala.
Normal siya. So kakapagtaka naman ba't na kung galing lang sa layasan yung asawa mo tapos namatay bigla. Tapos ang anak mo ganun din.
Di wala.
Gitabangan ng anak nimo, dili.
Oo, tabangan.
Nadala sa ospital.
Wala gyapon.
Wala gihapon. Mao na ang pagtabang dirilaan sa mga kuan, silingan.
Wala gyapon ang pagkabot
So may ilang tuig na namatay ang iyong anak?
Tagal na daw eh.
Hindi, mula nung mamatay siya hangtod karon, pila ka tuig na?
Na kuan mga Nga ni siguro, dako-dako siguro ana.
Kana mga kana siguro mga 5.
Base.
Mga 5 years old na siguro. Kung buhay siya karon. So ilang taon nang mamatay ang asawa nimo?
40 kapin.
40, ah, tiguang, ba't tiguang na rin?
Gani.
Kamamatay lang.
Na ambot gani unsa to.
Hindi siya na high blood or na heart attack, cardiac heart attack, ganun.
Wala. Wala.
Kasi ang pinakamatinding kalaban ng tao yung cardiac. Hindi mo alam kasi yan, pwede kang nakain, pwede kang nainom ng tubig, pwede kang natutulog.
Basin mao na. Mao na.
Kaya apil pa dyan yung natutulog ka, binangungot ka. Mauna, maging sinyalis ng kamatayan ng tao.
Wala. Ambot <laughs> to kay kalit na gud siya.
So, ikaw tatanungin ta kuya, sa iyong kinabuhi, ano ang kailangan mong tulong talaga na talagang wala sa imuha karon? Kasi tingin ko may bahay ka naman, okay naman ang bahay mo.
Kuan ba na tukod-tukod.
Gusto mo sanang bumukod sa imuhang mama.
Ano na na. Ano niya? May di ani nagkudkod ko. Gun.
So yun mga idol, ano, sa mga gusto lang, hindi wala sa pilitan, walang panghihinging nangyayari sa aking YouTube account, ano, sa aking social media account, saan man social media account ito, kung ina-upload, Facebook, TikTok, or Instagram, kung ina-upload ko sa Instagram, kung nakikita ninyo. Eh, sa mga gusto lang tumulong kay Uncle Tatay Taloy, ano, kung may gustong tumulong at kaya naman nating ihatid agad kasi medyo malayo-layo itong lugar na to, Tagbina to Agusan, siguro mga kung saktong takbo lang, eh, siguro yung mga 1.5 hour bago makarating dito sa kanilang lugar galing sa amin sa Tagbina. So sa lahat ng gustong mag-share ng blessing ninyo, may mga sobra-sobra na blessing sa inyong buhay araw-araw, ano, huwag tayong mahiya, lumapit sa atin. At ako naman po yung nagre-reply, pasensya na kayo kung hindi agad ako makareply kasi ako'y talagang tao na hindi masyadong nagapapansin ng mga message. So alam ko napakaraming nagme-message sa akin mula sa mga comment pa lang, hindi ko na nare-reply. Pero maraming maraming salamat sa mga patuloy na suporta sa mga sponsor ng Team Butete, ano. Maraming maraming salamat mula kay Ma'am Tintin, Ma'am Lisa, Ma'am Ami, Ma'am Anonymous, kay Ma'am Anonymous ulit, kay Ma'am Secret Sponsor, kay Ma'am Juliet, kay Ma'am Kuni, kay Ate Vilma Bailon, Ma'am Abing Castro, ano, Sir Irap Luloy, maraming salamat at paki-support din ninyo Delos Ama TV, PG TV, Edison Butete, huwag niyo kalimutan. Tsaka yung aming mga pinopromote pa tulad ni Pamaybay, ni Donski Gats TV. So kung gusto niyo makapanood ng mga kakaibang video at katatakutan ay puntahan ninyo ang aming kaibigan si Donski Gas TV, ano. So yun mga idol, ano, hindi ko na muna pakabaan yung video natin kay Kuya. At kung makabalik ako rito Kuya, ano, wag ka ring aasang ako'y babalik agad, ano. Kung makabalik lang ako, baka sakali pohon, sunod na bulan or araw, makabalik ta ay kaluyan sa Ginoo. Pasalamat tayo dayon. Ang hiling ko lang sa iyo ay lagi mo lang akong isama yung ginagawa ko sa pang prayer mo, ano. So maraming maraming salamat ulit sa pagpa-unlock ng pag-interview sa ako, ah. No. So kailan mo na ako, ano? Anong pangalan ko? Joseph na lang or JP na lang, para mas mabilis, ano, JP. So maraming maraming salamat mga idol at hanggang dito lang ating vlog. So God bless every day and